Oh, parang wala lang. <laughs> Parang wala lang yun. Katapos lang namin mag... Ano ba to? Mag-live sa Spot Pinoy. Ayan. Maraming maraming salamat sa pumupunta sa vlog namin sa Spot Pinoy. Ay, di pala. Vlog ba yun? Wala lang. Chismisan lang naman. <laughs> Sa mga chismisan. Eh, maraming maraming salamat yun sa chismisan na mga pumapasok doon sa Spot Pinoy yan. Tapos sa mga kwentuhan yan. Maraming maraming salamat.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Kala ko luto na eh. Yung pala, ginawa pala. Oh, ano tsura nito, mami? Binake mo? Yun, oh. Ika na, Dylan. Nandito na naman kami ni Dylan. <laughs> Nandito na naman kami. May napanood kayo na nag-grocery kami dalawa, eh. Ganito na naman ulit. Napag-utusan na naman kami. <laughs> Ayun. Napag-utusan na naman kami ni Dylan. Ayun. Medyo malamig na ngayon. Ah, Dylan, nilalamig ka? No. <laughs> Ayan. Medyo malamig na. Ayan. Titingin natin kung ano bibili natin. Ano, gusto mo? Chocolate? O yung banana? Chocolate? Hmm. Gustong gusto niyan sumama. Alam mo yung naalala ko nung bata rin ako. Gustong gusto kong sumama. <laughs> Kasi nakakabili ako ng pagkain ko. Alam niyo. <laughs> Sumasama ako sa mga tiyahin ko. Sa ano pa kami namamalengke dati? Sa Alabang. Yung may palengke doon sa Alabang dati, yan. Tapos pagkatapos mamalengke, kumakain kami doon sa karinderya. Yun, paboritong paborito ko yun. Yan. Ganyan din siguro si Dylan. Namimiss niya yung... Kaya gusto niya sumama, di ba? Ay, thirty percent oh. Oh. Mangga. Sige, kuha. Lagay mo sa plastic. Hmm. Ha? Mangga. Pero masarap ang mangga sa Pilipinas. Dito, galing Mexico yata yan, yung mangga na yan eh. Teka lang. Paano ba to? Oh, ilan? Ilan? One? Bigyan mo si ano, si ate tsaka si kuya. Yan, three. Tagi-isa kayo. Hmm, hawakan mo. Lagay mo doon.
Tapos, saging. Ito, pang banana bread ng mama mo, thirty percent off. Kunin na natin to.
What's that?
Pang banana bread. Ayan. Tara, Dylan. Orange daw, tsaka grapes. Hanap ka ng ano? Orange. Ito ba? Hindi naman yata yung gusto ni mama mo. Yung maliliit yata gusto niya.
No.
Grapes na lang, grapes. Sa inyong naka-sale. Ayun. Meron pa yata tayo niyan. Okay. Meron pa tayo nun. Saan na tayo? Doon na tayo, doon na tayo. Bear paws daw sabi ni mama mo. Bear paws. Ah, pero tingin muna tayong gulay. Ayan. Teka lang, Dylan. <laughs> Ayan o. Talong. Gusto ko magtorta ng talong. Teka lang. Kuha tayo plastic. Ayan. Kung merong ampalaya sana na maganda, papakbet tayo. Pero maliliit yung mga ano eh, no? Mga okra. Saka na. Halika. Bili na lang tayo ng toge. Kasi ang paborito ko talaga sa lag, sa lahat ay toge. Alam mo yung lumpiang toge? Ay, si Rona. Ayun, bago. Si Rona to. <laughs> Dito tayo. Kung papupuntahin nyo ako sa bahay nyo, lumpiang toge. Paborito ko yon. Sinasawsaw sa suka. <laughs> Wala lang. Ayan. Ay, bagsak presyo ngayon, oh. Bagsak presyo ang ano, ang sibuyas. Ayan, oh. Ilang araw na tong ganito. O ilang linggo na, one dollar forty-four. Bili tayo isa. Organic tsaka hindi organic.
There's only two.
Oo nga. Limit to. Bagsak presyo, ah.
What is this one?
Yun, bagsak presyo, ah, sibuyas. Oh, pati bawang. Ay, hindi. point nine nine yung bawang, point eight eight. Hmm. Medyo ano ah. Sibuyas lang ang bag- bagsak presyo. <laughs> Ayan. Parang grocery vlog to. Ano lang to? Mini. Mini grocery vlog. Dalawa kami ni Dylan. Repolyo. point nine nine per pound. Bili tayo.
One?
Ito, ito. Ah, sige, yan lang. Sakto lang.
Kuha plastic, Dylan. Ayun oh. Try mo mga para matuto ka. Hilahin mo. Pengi ako ng two. Dalawa, yeah. Hilahin mo, hilahin mo. Sige, ganyan. Ganon mo. Ganon. Yan, ganon. Okay? Alam mo na sa susunod, ah. Ayan. Sarap din to eh. Paborito ko rin to, yung ginisang repolyo. Ginisang repolyo, masarap.
Oh, chicken.
Chicken. Kuha ka na. Baon nila bukas, chicken. Oh, sige, we'll go. Galing ni Dylan, ah.
This was good.
Good? <laughs> Ayun, ano daw, ah, ano pa ba? Pang-spray.
I think those are purples.
Ha? Oh, Burpos, bibili tayo, tapos pang-spray sa bahay. Minsan nangangamoy tayo sa bahay eh. <laughs> Ano bang pinakamagandang ano, natural na pang-spray? Siyempre, ito may chemicals to, di ba? Yung natural na pampabango ng bahay. Bigyan nyo nga, bigyan nyo nga kami ng ano, ng hint. Ano, five dollars na, no? two in one. Lysol. Clean Glade, three ninety-nine. Ano to, sampagita? three ninety-nine. Isa lang. Minsan kasi pag may bisita, yung mabilisang ano, <laughs> mabilisang bumango yung bahay. Oh. Halika na, Dylan, doon na tayo sa mga ano. Sa kabila, sa kabila. Yan. Sensya na kayo sa vlog namin na ganito, ha. Ayan, ha. Ayan. Grabe yung pagkain ng aso. Kung may aso kayo, ten ninety-nine. Sila Inags, di ba? Dalawa aso nila, no? Magkano kaya yung ano nila? Pagkain sa aso, no? Ayun. Pero ano, gusto ko talaga mag-aso. Yung nga lang, hindi pa kaya nung dalawa eh. Ay, ng tatlo pala. Mag-alaga rin. Gusto nila rin eh. Eh, sabi ko, pag alam nyo na mag-alaga, yun. Kukuha tayong aso. Tsaka may nakatira sa amin, di ba, na iba. Hala. <laughs> May nakatira sa amin na iba, kaya yun, nakakahiya din.
Halika na, Dylan. Let's go. Dito, ayun o, nag pagkain ng mga ibon. eleven ninety-nine eh, no? Bili tayong itlog, Dylan. Itlog tsaka giniling. Ay, gagawa nga pala ako ng ano, dumpling dumpling. Yan yung aking baon tsaka pansahog ko sa mami ko. Mami. Mahilig ako sa mami, yung mga ganon, yung mga sabaw-sabaw. May sikreto ako ng paggawa ng mami. Message nyo ako, tuturo ko sa inyo. Masarap, masarap. May secret ingredients. Nagyabang eh, no? Pero ano, na-discover ko siya, masarap. Bili ako ng ganito, pambalot, ng one, one ton wrappers. Yan.
What's that?
Gusto rin yata ng mama mo to na ipansit, yung ganyan.
This?
Mm-hmm. Wala yung matigas eh, no? Gusto ng mama mo, no? Ayan, saka na, saka na. Grabe, tignan nyo to. six forty-nine, no?
Apple pie rolls.
Mahal eh, no? Gagawa ka na lang kita. Ngayon, six dollars, oh, yung spring rolls na veggie, no? Gagawa na lang tayo marami. <laughs> Grabe, no? Pero, chicken. Tingin tayo ng chicken. Ay, maganda yung karne nila, oh. fifteen dollars, oh. Pork chop.
What's that?
Chicken, nine dollars. ten. Bili tayong isa. Dito na lang. Parang gusto ko to, maganda, oh. Bili na natin. Ay nga lang, ay mataba. Sobrang taba. Makapal yung hiwa niya. Halika. Wag na. Ganda sana ng pagkalaman eh, no? Tignan nyo isang buong chicken, ha. Isang buong chicken. Oh. Grabe, no? Hindi madumi dyan, Dylan. Tapos yung chicken na yon, mga sampu lang yata, dose. <laughs> Yung luto. Gaganda ng mga baka, oh.
Look.
Bili lang ako ng ano. Eto.
Masyadong mahal ah, twenty-five ah. Dito lang tayo sa twenty-one. one point six kilograms, thirteen dollars per kilogram. Di lang, ha? Tayo. fifteen dollars yung ano, no? Breast, no? Yung seven dollars, oh. Dagdagan na nga natin yung chicken natin. Saan tayo? Ay, ano yun? Ito, oh. Boneless, oh. Ito masarap ang barbecue, di lang. thirty-four. Mm, no? forty, no?
Do I see that?
Ito. Layo tayo, layo. <laughs> Bili na lang tayo ng ano nyo, longganisa. Halika. Longganisa.
Hot dog.
Nasaan na yung longganisa? Sweet longganisa. Dalawa. four ninety-nine. Mm-hmm. Ay, di lang. Mm. May pusit kaya dito? Minsan mura dito ang pusit eh. Oh, one dollar ninety-nine. Ano yun? Ah, ito. Kala ko yung sa baba, one dollar ninety-nine. Ito, hindi mataba tong ganito eh. Bumili na kami eh. eight twenty-four yung ano, mackerel. Yung pusit, thirteen ninety-nine, mahal. Doon na lang tayo sa uh, Filipino store. Tilapia, eight ninety-nine. Dating ten ninety-nine. Malaki ah. Magtilapia tayo. I-steam natin. Sarap din to eh. Itlog, dala, dala.
Bagsak presyo yung sibuyas eh, no? Bakit kaya? Dati ano yun, three dollars something yun, mahigit. Yan tayo ng itlog. ten dollars twenty-two cents. Ay, isang itlog. Hmm, dalawa na, para hindi na tayo. Saan ba? Ito. Dalawa na, para malakas kami sa itlog eh. Yun.
Go there.
Sige, tignan mo yung lobster. Tapos, seven. Oh, seven lang dito. Parang mas mahal to. Ilang piraso to? Dalawa oh. Soli ko na to. Oo nga oh, eight ninety-nine to. Oh. May tatak kasi yan eh, Seaquest. Dito walang tatak eh. Pero malalaki rin. Oh. Oh, lima nga oh. five thirty-eight oh. Pero malaki yun. Pero okay na dito, mas mura ng konti. Ito, five dollar lang oh. five forty-four. Ito malaki oh. Diyan na lang tayo. Tipid-tipid ng konti. Pag may time. Saan na tayo? Nakita mo ni lobster? Yun oh, talaba oh. Namimiss ko yung talaba sa amin oh. Paborito ko yan, talaba. Yung nga lang, mahal dito eh. Tahong oh. Tahong. May tulya pa oh, tulya. Tulya ba tawag dito, tulya? Lalaki oh. <laughs> Ang lalaki no. Ito Dylan.
Oh, there's so many bubbles.
Oo. Talaba yan, talaba. Masarap yan. Sa amin sa Bolinao. Kinukuha lang yan sa tabing dagat.
Hmm. Yun, nakalimutan namin tomato tsaka bear paws. Okay na kami. Okay na tayo, Dylan. Dalawa na lang. Dalawa na lang. At uwi na tayo. seven ninety-nine, no? Dating eight ninety-nine. Masarap din yan paminsan-minsan. Parang ano, mababa ang presyo ngayon. Anong araw ba ngayon? Kasi meron ding days yan na maraming sale. Siguro, chinecheck nila pag konti ang tao, dun sila naglalabas ang sale. Ayun oh, tignan nyo. Itong mantika oh, six ninety-seven. Dating eight twenty-nine, di ba? Mababa yata ngayon. Anong araw nga? Eh, Tuesday. Pag Tuesday yata eh. Ewan ko lang ah. Comment nga kayo. Oh, tignan nyo. Ayan oh, maraming sale oh. nine ninety-nine daling, dating eleven forty-nine, di ba? Oo nga no. Parang feeling ko nga. Feeling lang. Ayun oh. Oh, pati dun sa soft drinks, sale din. Di ba? Parang pag ano yata, Tuesday, ewan ko lang ah. Madaming ano, maraming deals. Oh, ito rin oh. Oh. Unahin muna natin Dylan yung ano, yung kamatis, tapos yung bear paws mo, uwi na tayo. Parang ano to ah, parang may vlog kami na grocery rin yata. Kasama ba nito? Ay hindi, <laughs> hindi. Ayun. Ayun Dylan, okay ka na? <laughs> Yun na lang, dalawa na lang. At kakain na tayo. Ayan. Ano gusto mo? Um, bili ka lang ng ano, mahal yata itong gantong kamatis. point nine seven. Ayan, dalawa. O, tatlo, okay na. Okay na yan. Ang bibigat ah. Walang maliliit, no? Walang ibang kamatis. Oo nga, ano, mababang presyo ngayon. Pati to kasi, oh, tignan nyo, yan oh, yung carrots. Tapos dun din marami. Mababa nga ang presyo ngayon. Na mga iba, na yung mga ibang bilihin na. Kumpara dun sa dati. Parang maraming deals ngayon, mababa ang presyo. Ayun, bear paws na lang. Tapos uwi na tayo.
Ayun oh, tingnan nyo to oh. Di ba? Oh. Tapos dun oh, yung patatas. Ayun oh, tingnan mo, five dollar. Oh, kalahati ang presyo. Sayang, kabibili lang namin ng patatas eh, no? Yung naghahanap ng patatas eh, no? five fifty-four. Tapos ten dollars siya. Pero limit one lang. Oh, di ba? Ano, ah, twenty ano to, oh, pounds? nine point zero seven kilos. Oo nga, mababa ang presyo ngayon. Halika, halika, Dylan.
You can buy this.
Hmm?
You can buy this.
Wag yan, wag yan. Pulang-pula na. Pero hindi sa lahat, ah. Hindi lahat, ah. Oh, three dollar fifty. Tama yan. Hindi lahat, pero medyo mababa ngayon. Ayun, oh, dun din, oh, yun, oh. Marami mga deals. Pati yung gasolina rin ngayon, bumaba. Ha? Oo nga, no? Mahal yan, Dylan, wag yan. <laughs> Wag yan, wag yan. <laughs> Mahal yan. Pero hindi yung ma-, ano, ah, mab-, mabigat pa rin. Pero alam niyo yun, pag nag-grocery ka, napapansin mo talagang bumaba ng konti. Sige, one lang. Hati kayong tatlo, ah. Mm-hmm. Ito yata si Dylan ang representative ng dalawa eh. Nautusan yata to eh. Kaya gustong sumama. <laughs> Ayun, bili ka na ng Burpos mo.
Not those.
Ayun, yung baked apple.
No, not those. That.
Veggies.
Yeah, this one.
Ah, ito gusto mo, veggies and fruits. Oh, two forty-nine, no? Hmm.
And
Nasaan na yung ano mo? Banana. Di ba banana gusto mo? Yan.
banana done. Where's the other one?
Saan? Oh, yan. Okay na yan. Eh, dito, dito. Ayan, okay na. Bayad na tayo. Let's go. Ayan. Magkano Lay's sa Pilipinas?
This sound.
Kasi four twenty-nine dito yung mga ganito. two hundred thirty-five grams.
Yeah.
Ayan. Lay's. Sa Pilipinas.
Look,
Ang alam ko, di ako nakakain ng ganyan sa Pilipinas kasi mahal eh. Alam nyo ba dati, nagustuhan ko yung ganito?
Turtle.
Gantong sasawsaw mo siya. Parang ito, ilalagay mo siya dyan. Nga lang, ang lakas makaano niya. <laughs> Ang lakas. Doritos, two ninety-seven. Dating four forty-nine. Oo nga, no? Tingin lang tayo ng Mang Tomas. Mang Tomas.
Ayun, Mang Tomas, oh. Pero yung iba, hindi naman nakasale, lalo na itong Mang Tomas kasi <laughs> malakas to eh. Oh.
See.
Ayan. Yun. Hindi rin nakasale yung Century Tuna.
I want to see.
Ang favorite. Gusto mo to?
No.
Century Tuna.
Which is
Paborito ni Dylan yan. Bili ka, kuha lang dalawa.
Wait, which one?
Ito. Hmm.
Oh, I thought that was
Hmm, tara na. Let's go. Uwi na tayo, Dylan. Bayad na kami. Hmm. Ito, Dylan. Galing ni Dylan, ah. Hmm. Maghawa, magpunas ka mamaya ng ano, Lysol wipes, ah. Naka one hundred fifty-three din kami ni Dylan. May discount kaming sixteen, ano ba to? sixteen eighty-four. Ayan. Kasi nga, may ten percent ako dito. Ayan. Pasok ka na kagad, Dylan, ha? Kasi medyo ano, medyo malamig. May hangin ng konti. Ayan. Mini grocery vlog. <laughs> Ang ganda tong Highlander na to. Highlander ba to? Oo nga. Ang ganda. Parang ano, twenty twenty-five yun, ah. Yan, uwi na kami ni Dylan. Ah, maraming maraming salamat po sa laging panonood. Yan. Ingat po kayo. Bye. Ingat. Bo, mukha rin namang masarap eh. <laughs> Mukhang masarap yun. Kain tayo.
Kain na. Dylan, go kain na. Anong oras na?
Dylan, kain na. Yes, guys. Yung mga tinidor. Hindi.
I want chicken.
Kain.
Have chicken.